Ay!
Hello mga kamarites! Ayan, mga kamarites. Alam niyo mga kamarites, yung mga marites natin, pumunta sila doon sa bukid mga kamarites, doon sa may tanggal, doon sa pinagkukuhanan nila ng lagdag, yung shell. Ayan. <laughs> Lahat ng mga kamarites natin, pumunta sila doon. Ngayon, mga kamarites, ayan, hiniram ko yung ahas-ahas nila Wonder Family. Kasi may gagawin akong <laughs> kalokohan sa kanila. Hindi nila alam mga kamarites. Hinintay ko lang sila na pumunta doon sa tanggal, doon sa pinagkukuhanan nila ng shell. Kasi may gagawin akong kalokohan sa kanila mga kamarites. Ito. <laughs> Abangan niyo mga kamarites kung anong gagawin ko sa kanila. <laughs> Ayan. Let's go! Ate Ambit, wala pa pala sila dito sa tanggal. Sakto, isit up na natin tong ahas-ahas. Madulas, <laughs> grabe. Tingnan mo, Ate Ambit, madulas ka dyan, ah. <laughs> Saan kaya natin itago tong ahas? Ito, saan natin itago dito? Sa mo. Mga kamarites, wala pa yung mga marites kasi tinawag nila si Auntie Josie kasama nila magdagdag ngayon, mga kamarites. Itatago ko ito, ayan. Tinali ko, <laughs> tinali ko to dito sa kahoy, tapos itatago natin sa dito. Ayan. Ayan. Tatago natin yung ahas dyan, tapos ito tali. Magtatago ako doon sa damuhan. Ito, hihilain ko tong taling ganyan. Diyan sila kukuha ng ligdag dyan. Diyan, diyan, dito, dyan. Ayan, <laughs> okay na. O, diba? <laughs> Oh, ang luwag ng pagkukuhanan nila ng ligdag, mga kamarites. Oh. Ngayon, mga kamarites, ayan. Pagbungad nila, ayan. Hihilatin natin. <laughs> Ayan. Hintayin na natin sila mga kamarites po.
Ay, pinaano sila ng Ay! Ano ba? Ano ba naman yan, Edna? Ano? Grabe ka, Edna! Ano ba?
Ano ba nang ginagawa mo?
Imbis na makakuha ako ng ulamin namin, wala!
Napadapa, napahiga siya doon sa tubig.
Ano ba? Pati yung chinilas ko na wala na, oh.
It's a... Wala na.
Oo. Nasaan na yung chinilas ko, Ed?
It's a prank, Ate Indang. Ah, baka na...
Ano ba naman?
Ay.
Buti yung chinilas. Ano ba naman yan, Edna?
It's a prank, Ate Indang.
Grabe ka. Mahilig ka sa prank.
Itago, itago natin dito ng indang ah. Huwag kang maingay ah.
Oo. Oo.
Tago ko siya.
Para may kasama akong mabasa.
Ay, Magis Vlog, andyan ka pala.
Oo, kanina pa ako dito. Akala ko nandito ka na.
Wala, gali ako sa kabila. Wala, wala ka naman doon.
Dito ako, ang dami dito. Doon, wala.
Andiyan ka pala.
Ayaw ko doon.
Hindi mo sinasabi.
Ang lalim.
Basa na ako doon, na mag-isa ko doon.
Ay, nakaano ka na doon?
Oo, wala ka naman.
Hmm, nandito ako. Sabi ko sa'yo dito. Doon ka pumunta. Ay, basa ka na pala.
Diyan ka pala eh. Saan?
Bakit? Anong nangyari sa'yo? Bakit?
Hindi mas.
Ala ka na sabihin ko, siyempre para may kasama ako. Ano ka?
It's a prank!
Andiyan ka pala, H T V.
Oh, ang galing mo palang ano ah.
Ang bilis lumang taas ng lipad eh.
Oo, magaling siya talagang ano.
It's a
Nagpa-prank ka.
Lumipa, ano.
prank. Bakit saan ka nagpupunta?
Nagpa-prank ka.
Doon sa kabila, wala man si Martis Vlog.
Nandito ako, sabi ko sa'yo. Doon ka pumunta.
Nandiyan pala, hindi naman sinasabi na nandito.
Ambet, tinago ko doon yung ahas-ahas kasi baka makita niya. Sabi ni Lynn, susunod daw sila Auntie Josie at si Mars. Ayan, kaya magtago tayo.
Ate Jose! Oh! Halika, ta maglibdad tayo.
Nangangahoy ako.
Halika, mamaya na yan.
Ha?
Mamaya na yan. Maglibdad tayo ta.
Pero ano, wala akong paglagyan. Sana may kahoy ako.
Dito na lang, oo. Dalawa tayo.
O, sabay tayo. Isa lang yung paglagyan natin, tapos punuin natin yan.
Iwan mo na lang yung kuwan, kahoy mo.
Hati-hati tayo ah.
Tignan mo, ta. Wala kaming pang ano.
Ala, ala, ala! Ala, ala, ala!
Ang laki naman yan!
Oy, prank lang ate, prank lang. Ano naman yan, si Steve? Prank lang yan, ate. Ikaw talaga. Nagulat ako.
Sana yung sinilas ko.
Prank lang talaga. Ikaw talaga, Ignan eh. Nasaan na yung lumipad yung sa kinilas? Asan na yung isa? Nandun! Saan? Ay, ay, ayan. It's a prank, ate.
Ikaw talaga.
Namutla si Ate Josie.